Mga katigangers, first break, salad latta. Ito yung salad of the day. Yung puti-puti na ano, na mahaba yan, ano yan, singkamas, jicama. Ayan, kung ano nilagay. Tapos, yung itlog mo andyan dyan. Roroot, dagita, masetas, dagita datay kabil. <laughs> Kumuha rin ako ng maliit na dessert. Parang hindi naman kaaya-aya. Yung pagkalagay sa ibabaw, parang lalong hindi kaaya-aya. <laughs> Maliit lang yan. At saka ito, yung taso na taso, iya danyo kabulon. May green, kaya taso ang kinuha ko. Hindi yung ritual. <laughs> Yun lang. Basagan na ng itlog. Basagan na ng trip. Ayan. <laughs> Basagan ng trip. Oh. Kay mga na yan. Ito, pwedeng ihalo ito eh. Itong salad of the day eh. Pwedeng ihalo ito eh. Eh, ganyan, oh. Ayan. Para isang lamon na lang. Isang nguyaan na lang. Ayan. Sabi ng mga kapatid ko pag nagmamarites kami ng gabi, pag kumakain ako sa bahay sa gabi, sabi niya, "Sus, ang dami naman yan." <laughs> Yung kinakain ko kasi, sinusulit ko sa bahay. <laughs> Kaya ang dami, punong-puno yung ano, yung plato ko ng ano, ng kanin at saka mga ulam. <laughs> Kasi siyempre, yung gusto natin, yung ano, ulam sa bahay. Eh, dito, eh, hindi Pilipino, ano, pagkain. At saka sa atin kasi, sa bahay-bahay natin, magagawa natin ang gusto nating ano, timpla. Hindi kagaya rito, hindi pwedeng gawin yung timpla mo ang masusunod kasi maraming tao. 1,000 kami mahigit. Dati nung ano, huling sinabi, 1,300 kami. Eh, mahirap kung yung gusto mo lang ang ano, timpla ang masusunod. Kaya ngayon, kaya pag uwi ko, yun, tambak yung kain ko, <laughs> magugulat yung mga kapatid ko. Kasi bumabawi ako sa bahay. Okay. Kasi dito nakikita yung kinakain ko dito, maliit lang eh. Kahit yung lunch ko, maliit lang yun. <laughs> Kasi puro karne-karne, alam niyo naman sa akin. Allergic ako sa karne. Inihaw yun. Gusto ko. Okay, pwede na. Pwede nang ano, banatan. Okay, okay, bye-bye.